Guys, magandang hapon and welcome back po sa aking channel. So ayan, meron na naman tayong bagong pinagkakakitaan. Actually, nung nakaraan pa guys, 2 weeks ago, nag-deliver din sa akin si Kuya ng tinapa na galunggong. Ayan. Ayan guys, oh. Diba? So yung nakaraan, bigay niya sa akin 300 din. So kumita ko dun guys ng 250. Ngayon guys, binilang ko, nasa 43 siya, 43 piraso. Sabi niya, pwede ko na ibenta na 3.50, pwede rin na 4.50. Actually, malalaki naman siya guys, oh. Kita niyo yan, oh. Malalaki siya. Actually, pwede na siya sa 3.50 kasi yung mga may binibilhan din kami dito pag gusto kong bumili ng tapa dati, 3.50 bigay nila. Oh, pero sa akin, gawin ko na lang 4 para mabilis maubos ba. Tsaka malaki na rin naman yung kinita mo na 200, di ba, mahigit. Actually guys, ito ay 43 piraso. So kung 43 piraso tapos 4.50, so di ba, ano yun natin, 43 divide 4. So nasa 10 siya guys, 10.75. So may tatlo pang sobra. So kung sa 10 piraso na taga-4 times 50 na bintahan, nasa 500 guys. Ang bigay naman niya sa akin is 300. So meron tayong 200 na kinita. Tapos meron tayong tatlong pirasong sobra na pwede natin ulamin, di ba? Dagdag na lang ng noodles or kung ano pa, di ba? Mamaya ulamin namin yung tatlo. <laughs> Ayan. Ayan guys. Tapos nag-post din ako sa Facebook para kasi yung mga kapitbahay natin dito, meron ako mga ka-FB friend na mga kapitbahay na pag nung nakaraan kasi nag-post din ako, ayun, bumili sila. Alam nilang meron, bumili sila. Ayan. So, magre-repack ako nito guys kasi kailangan mai-ref na siya. Mailagay natin sa ref. Pero bagong-bago to guys, ayan oh. Bagong-bago. Ayan, di ba? Ang sarap. Tsaka ano guys, ang bango, bagong luto. Tsaka medyo malalaki siya. Compare nung nakaraan na bigay niya sa akin. Ito medyo malaki. Tapos nagbigay din siya sa akin guys ng, yan oh, newspaper. Yan. Tapos kanina pala, may bumili sa akin na nandyan na yan. Bumili sa sigarilyo, bumili ng ano. Sabi ko, meron akong ano, tapa, baka gusto mo. Ayun, bumili. Nakabenta na ako ng isa. So may bibili lang guys.
Dapat mo naman Marlboro, may ka pa.
<laughs> Yun lang. Ayun, bagong-bago. Bili na kayo, 4.50. <laughs> Tatlo lang din. Malalaki. Bago.
Ito nga sa akin.
Saka malaki.
Yeah.
Ay. <laughs> Hindi ko nagkaka. Pansin mo Nakakapala.
Talong po daw kahapon eh. Magkano po isa?
Ano, 13 isa. 26.
Baka po isa po.
6.
Pag po galing yan.
Bagong deliver.
Tubig po. May ano po ba kayo? Ice tubig.
Ay, yellow. Yellow, 5 piso.
RC na lang po. Kano ba?
Dos.
Pagbuto ko na lang. Naligo po ako, nagbababa ko agad eh.
Ay, wala akong RC pala.
Ano lang po maliit?
Sprite lemon.
Sige po.
Sprite.
Ako. Ay, invest po na yun. Po ba?
Wala ka lang. Yan guys, sunod-sunod yung ating customer. <laughs> So ayun guys, yung ating kita nga dito, meron tayong 200, tapos meron tayong tatlong sobra na aming uulamin. So ayun. Tapos ano pa ba? <laughs> Na wala na ako sa topic. Ayan ang ating newspaper. Binigyan din niya ako ng newspaper guys. Kasi nung nag-offer si kuya, sabi ko, eh paano yun? Wala akong newspaper. Eh wala akong magamit. Sabi niya plastic. So, sabi ko, pangit naman kung plastic lang. Diba? Yung naka, ano. So, hinanapan niya ako guys. Ayan. Tapos, para may pambalot ako. So, pag meron siya, order ulit ako sa kanya. Kasi minsan, inuulam din namin pag like wala kaming mabiling ulam kasi minsan-minsan lang yung may mga dumadaan. Yan, at least meron tayong isdang tapa kasi yung mga alaga ko din, ayaw kumain pag ano, yung like yung noodles, mga dilata, ayaw nila ng ganan guys. Gusto nila manok, <laughs> karne, isda, gusto yun ang gusto nilang ulamin. So, ayan, magre-repack ako guys. So, ayan. So, yun nga, nakapag-post na din ako sa Facebook.
Bili po. Ay, hello po.
Ano nabasa mo? Gagawa ko yun ng chapter 2.
Hindi ko nga nabasa.
Hi.
Ano ba?
Go 9. Ay, go 50.
Ay. 259.
Ano tinapos?
36.
Box po, 5 pesos.
Sa number mo ba? Tama ba? Sa number mo ba? Ano pa? Ay, pwede na pa. So, load muna tayo guys. Go 59.
Ay, patinda lang yan.
Oh, tinda.
Hindi, patinda lang sa'yo.
Hindi. Binili ko, tapos tinda ko. Yun oh, lalaki oh. Oh, bago yan.
Ay,
Sabihin mo si Nanay J.
hindi deliver na deliver.
Ah, yung lalaki, ay, hindi naman siya pumupunta doon. Ewan ko ba tayo yung pumunta doon? Banda sa inyo.
Hindi pala sa mga tindahan na binabagsak.
Oo, oh, offer lang niya sa akin. Bibenta din siya na ano.
Kaya, dalawang kilo. Magkano sa kanya?
7, 114 plus 50, 164.
Hindi, ano naman tayo?
Ay, ito lang. Ay, ito pala, alis na, no? Tawag dito. 7, 114. Ito, piso na lang dito.
Dalawa.
Ay, ano na. Eh, mga ngamoy. <laughs> Ayan guys, nakadalawa na tayo ng tapa. Ayan. Meron tayong customer saglit lang guys.
Tumilang po ha.
Ay, ano ko yun? Yes po.
1/4 na asukal, saka 25 grams na sardinas.
1/4 asukal. Yeah.
Saka 5 piso max.
Tapa po. 4.50. Ayaw niya po. At mabango, bagong luto.
Tama.
<laughs>
May pinapasay sa bahay ko eh.
Marami, marami pang ulam. 20, meron po, 21, 24, tsaka isang pandesal, 757.
May pandesal ba dyan? Saka isang supot. Ayun, importante. Good. Ikaw na nagluto, no?
Ha? <laughs> Hindi po. Deliver po yan.
Ah, good. Ayun, importante. Ano?
Hindi kaya, hindi ko kaya gumawa ng ganyan.
Kaya kaganda, bago kasi.
<laughs> Oh, bagong-bago. Bagong deliver.
Diba? Bago yung lagin eh.
33.
Okay.
Thank you. While maaga pa naman, ano pa lang naman guys eh. Nasa 5:32. Hayaan ko muna siya nakaganyan para nakikita ng ating customer. Para pag mamaya mga magsasara na ako, saka ko siya babalutin. Di ba? So, yan naman guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.